Ng mga taga-traffic management, kailan lang nagkaroon ng drug test sa kanila.
Tama!
Pero putang ina adik ng Bongbong Marcos na yan, ayaw na ayaw. Boy, pakyo ka rin. Pakyo ka, putang ina mo. Pakyo.
Ay, tarantado!
Putang ina mo, pakyo.
Ay, tarantado!
Ulol.
Ulol!
Kurap ka, nakikinabang ka sa kurap.
Ay, tarantado!
Pakyo ka.
Ay, tarantado!
Putang ina mo.
Gago!
Ano? Putang ina mo, kamag-anak mo siguro, kontraktor.
Kontraktor, kawatan!
Kontraktor.
Dadaan-daan ang gulong mo, tarantado!
O nakinabang ka sa congressman mo, putang ina mo.
Gago! Yan po ang mga bayaran ni Marcos. They are trying to infiltrate.
Tay, pilay ka na nga, wala ka pa rin manin.
Trying to infiltrate. Nag-dirty finger pa siya. Wow, ang galing! O ayan! Sana
Ano ko?
malunod ka sa baha! Sana malunod ka sa baha! Boy tarantado! Ayan!
Ayan ho!
Marcos resign! Mas malakas!
Ayan!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ayaw nyo, ha?
Alam nyo?
Ayaw nyo! Ito, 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 ito.
Yan ang ugali!
Marcos resign! Go, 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 go! Marcos resign! Marcos resign! Gusto nyo magpapuno, ha?
Yan!
Marcos resign!
Alam nyo po?
Marcos resign!
Alam nyo ho?
Ayaw nyo, ha?
Yan ang ugali ng taong nakinabang sa pera ng gobyerno.
Gusto nyo talaga ito, ha? Lumapit ka dito! Lalamon ka ng mikropono.
Takot silang mawala magpakinabang, kaya tayong tinamaan ng mga magnanakaw na to, tayo ang magsasakripisyo. Hindi namin papayagan yan dito.
Subukan mong lumapit dito sa mga nakaranas sa baha. Kung hindi ka lalamon ng mikropono, tarantado ka. Pa-dirty, dirty man.
Wag
Dirty, dirty.
nyo kaming kakampihin.
Subukan mong lumapit dito at lalamunin mo itong mikropono.
Kami, lahat ito, kanya-kanyang gastos para lang pumunta rito. Hindi kagaya nila, putang ina, sinusuportahan lahat ng organisasyon nila.
Ah, sige, mas malakas! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Alam niyo ba ang kasabihan? Alam niyo ba ang kasabihan? Ang pumuproteksyon sa magnanakaw sa ating gobyerno, magnanakaw na rin sila.
Ay mga magnanakaw din! Correct! Parali-rally kontra korupsyon si Marcos ang sinusuportahan, tarantado!
Ito ay Marcos resign! Go ahead, Kap! Go!
Alam niyo ho, maramdamin kaming nagpapahayag kasi kami ang tinatamaan, ang pamilyang ordinaryong Pilipino ang laging sinasakripisyo at laging ninanakawan ng mga napagsasamantalang tao sa gobyerno. Ulitin ko po, kung tutusin, pwede ako hindi na tumayo dito. Tatlo ang anak ko, isang abogada. Abogada ang anak ko, bunso. Graduate ng UP, graduate ng Ateneo. Yung pangalawa ko, doktora na naglilingkod ngayon sa mamamayan. Ang panganay ko, katuwang ko ngayon sa pagtindig sa katotohanan. Bakit namin ginagawa ito? Dahil mahal namin ang bansang ito, mahal namin ang kapwa Pilipino na naghihirap, na pinagsasamantalahan, mga namputang ng mga congressman na yan, na mga politikong yan.
Tama! Kaya Marcos resign kami dito! Palalayasin at huhusgahan ng taong bayan ang kriminal at mandarambong na si Marcos. Darating tayo dyan.
Kaya po, ang araw na to, iba't ibang klase ang kilos protesta. Pero yung dalawang kilos protesta, pinondohan ng mga magnanakaw na congressman at magnanakaw na administrasyon na Pangulong Marcos.
Correct! Tama! Correct!
Saan ka nakakakita? Yung kanilang sa placard pa lang, makikita niyo na na nagtatago sa party list.
Yes, isa pa yan ang Akbayan, party list ni Boy Ngiwi.
Tingnan mo, ang mga tarpaulin nila.
150 million ang pinamalaw sa impeachment. Tarantado din yan ng grupo na yan.
Iisa lang ang may gawa ng tarpaulin nila. Ang nakakalungkot, yung mga ordinaryong mamamayan kayong nakikinig dyan, kayong natatakot dyan, kayong walang pakialam. Habang wala kayong pakialam, nanakawan at nanakawan tayo ng Administrasyon Marcos na to at mga congressman na to.
Tama. Agree.
Yan ang totoo. Kaya sila nagpaparali-rally, hindi para sa katotohanan at paniningil, kundi para
Ang sinasabi nila, kukunti lang naman yung mga tumatahol dyan. O putang ina nyo, kukunti kami, pero may paninindigan kami. Kami ay nilalaban namin ang ating mga susunod na henerasyon at ating bansang ito.
Correct? Dahil walang ibang kriminal sa pandarambong kundi si Marcos at si Romualdez. Dapat silang singilin, pagbayarin at hatulan.
Alam nyo, lahat na babayaran. Nasaan ang mga mainstream media? Nasaan ang mga mainstream media? Lahat nabayaran, lahat binili na ni Tambaluslos yung putang ng pinakawalang iyang congressman na yan.
Correct! Marcos, Romualdez, Zaldy Co, magnanakaw. Ayan, kitang-kita.
Tama po yan, Tay.
Very good!
Mahal namin kayong mga kapulisan. Iginagalang namin kayong mga kapulisan. Ang laki ng paggalang namin sa inyong uniforme at sa lahat ng mga empleyado ng gobyerno dito. Maraming salamat at nandiyan kayo. Ginagalang namin kayong lahat. Pero alam ko po na nararamdaman nyo rin ang krisis sa bawat pamilya nyo. Alam ko rin na kayo nangangamba rin sa araw-araw na kinakain ng pamilya ninyo. Mga kababayan ko, sana po tapusin na natin.
Tapusin na!
Lalong kayo nasa silong, kayong nakikiramdam dyan. Tapusin na natin, kumilos na tayo, sabay-sabay na. Tama na ang pahirap sa mamamayan ng adik na presidenteng ito.
At ang panawagan ng taong bayan ngayon, Marcos resign! Marcos resign! Sabay-sabay! Sabay-sabay! Mas malakas! Marcos resign!
Marcos resign!
Mga kababayan, nandito po kasama natin si Governor Chavit Singson.
Marcos resign! At ang panawagan ay ganito: ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, ngayon!
Bayan,
Ngayon ay lumalaban ang tao!
Ang tao, ang bayan,
bayan,
Ngayon ay lumalaban!
ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban!
ang tao, Kaire, nandito si Kaire, nandito sa atin ngayon si Governor Chavit Singson para isiwalat niya ang mga kabalastugan ni Bongbong Marcos.
Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! Maya-maya po, makakasama na natin isang guest. Tabi.
Iniinyayahan ko po, lumabas kayo sa comfort zone ninyo!
Pumunta kayo sa EDSA! EDSA Shrine!
Lumabas po kayo sa mga masasarap ninyong lugar! Magsama-sama na tayo para sa ating bayan at sa ating kababayan na hirap na hirap na.
Tama!
Ang gobyerno ay dapat maglingkod sa taong bayan. Pero ano ang katotohanan ngayon?
Ang gobyerno
Ang taong bayan, alila ng taong gobyerno.
at ninanakawan pa ng sindikato ng gobyerno ni Marcos at Romualdez. Kaya dapat tayong manindigan. Dapat tayong magpahayag.